Pagkatapos sa Sultan Kudarat, agad na dumiretso si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa General Santos City. Ito para magpaabot din ng iba't ibang mga ayuda sa libu-libong mga magsasaka at mangingisda sa gitna ng pag-iral ng El Nino, kabilang na ang sampung libong financial assistance mula sa Office of the President. Ayon sa Pangulo, umabot na sa tatlong milyong mga Pilipino ang apektado ang pamumuhay dahil sa naturang phenomenon. At sa sektor ng agrikultura ay nagdulot na ito ng halos anim na bilyong pisong halaga ng pinsala. Pagtitiyak naman ng Presidente Marcos, patuloy na aagapay ang pamahalaan sa ating mga kababayan. Ngunit nananawagan din ito ng pagtutulungan para malagpasan ang hamon na ito sa ating bansa.
Sa ating pagkakaisa, tiyak ako na makakabangon tayo kahit anumang unos ang ating kaharapin. Kahit dahil kilala natin ang ugali ng Pilipino na, na matatag at magiging, pagiging maabilidad. Magtulungan po tayong lahat, kasama ang mga ahensya ng pamahalaan, mga lokal na pamahalaan, mga komunidad, upang malampasin, malampasan natin ang mga pagsubok na ito. Ito na po ang epekto ng sinasabi nating tinatawag na climate change, na siyang nagdudulot ng may matinding init, malalakas na bagyo, El Nino at La Nina. Isa lang po ang tinitiyak ko. Narito po ang inyong pamahalaan at hindi po kami magkukulang sa pag-aalalay sa inyo. Ang hiling ko lamang ay suportahan din ninyo ang pamahalaan upang maisakatuparan natin ang ating mga plano at programa. Gamitin po natin ng maigi ang mga ipinamahagi nating tulong ngayon upang mapag-ibayo ang inyong kabuhayan. Sama-sama po nating itaguyod ang bagong Pilipinas kung saan ang bawat Pilipino ay nakikilahok sa pagpabuti ng kalagayan ng lahat ng bawat Pilipino rin.